So ito, tuloy-tuloy tayo, no? Di pa tayo nakakapagbigay na reaction about doon sa inspection ni Presidente BBM na nagpunta siya sa site na doon sa nakita niya na wala siyang <laughs> nakita. Uy, nako. Nagpunta siya sa site na nakita niya na wala siyang nakita. Ito ha, magbibigay lang tayo ng reaction, huwag kayong magagalit, no? Ito lang naman ay batay sa mga news, di ba? Hindi naman tayo magbibigay ng mga reaction na negatibo. Tama lang. Pwede. <laughs> So, ito. Yung isa kong video, hindi naman ako nagbigay doon ng reaction eh. Nagkaroon lang ako doon ng comparison ng galit. Kung paano magalit ang isang Duterte at Marcos, no? So ito, magbibigay tayo ng reaction doon sa nagpunta siya sa site na, naulit ko, nagpunta siya sa site na may nakita siya na wala siyang <laughs> nakita. So ito, panoorin po natin ha.
Ay, nako. Talaga naman. Thank you. Thank you very much.
Disappointed, sir?
Yes.
Disappointed?
Extremely. Well, more than disappointed, I'm actually,
Go ahead, Mr. President.
I'm getting very angry. Is what's happening here. Hindi naman, paano naman?
So mga kaibigan, mga kababayan, no, kung ikay galit sa isang malaking perang pinakawalan ng gobyerno, no, ganyan bang magiging reaction mo na galit ka? I'm getting very <laughs> angry. Di ba dapat no, ano na yung dito mo, yung malaman-laman mo dito, gumaganon ka na. Pero yung mga galit, yung mga bata nga pag galit eh, talagang nag-ano sila eh. Pero ito, di ko alam kung, ewan. <laughs>
Pero wala talaga. 220 meters, 55 billion.
Oh, galit. <laughs> Wala.
Completed ang record ng Public Works. Kahit walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes.
Sir?
Oh.
Sir?
If all of these projects were properly executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa mga taong bayan. At saka
Ito lang ang masasabi natin, no? Hindi nga na-execute yung mga project, di ba? Ang laking <laughs> nawala ng pera. Nadagdagan pa ang problema. <laughs> Ganyan po. <laughs> Ganyan po yung Ganyan po yung uri ng leadership ng administrasyon ngayon. Parang lumalabas na chill lang. Yung wala lang talaga. Kung hahabulin daw niya yung mga gumawa nito, how long it takes? Matagal. Pero ano kayang gagawin niyang action para mahabol to? So ito mga kababayan, ang magiging action nito, panibago, sigurado tayo, panibago na naman budget. Wala na siyang hahabulin sigurado. Hanggang hearing lang, patawag, pero ito wala talagang mananagot. Ha? Wala talagang mananagot dahil lahat ng involved dito sa public works is magdi-deny yan, magdi-deny na magdi-deny. Kasi kung sila man yung responsable sa pagkawala ng pondo, hindi nila yan isusuli, maniwala ka. Walang isusuli dyan dahil pag nagsuli ang mga yan ng pera ng kaban ng bayan, eh magigilty sila. Kaya ang gagawin lang nila niyan, kung may ilulusot, lulusot. At wala silang isusuli. Ang gagawin lang nila, kung may ilulusot, lulusot, magpapaliwanag na ganito, ganito. Tapos hanggang sa humaba, humaba ng humaba, tapos hearing humaba. Hanggang sa mawalan ng interes sa mga mamamayan na ganito nga, makalimutan na lang ng tao. So, kung kayo mga kababayan, aware kayo sa mga pera nyo o saan napupunta yung mga buwis na binabayad nyo is sana wag nyo tong bitiwan. Napakalaki pong pera ang involved dito. Billion po, hindi po lang thousand, ano? At tayo nga, pag nawawalan ng mga 2,000, nagagalait. Ito pa kaya, billion mga kababayan, eh, no? Billion. Kaya wag natin itong titigilan kasi alam mo ang administrasyon, hanggat may malaking issue na pinupukol sa gobyerno, lalo pat ngayon, yung mga flood control na yan, gagawa sila ng senaryo. Ha? Gagawa yan ng senaryo, mag-iimbento yan ha. Yung possible na makatotohanan na, kunwari, para masigway lang yung issue ngayon na flood control. Para makalimutan, ma-divert yung isip ng tao, mapunta dun sa kabilang issue hanggang sa makalimutan na to. Kaya kung ako sa inyo, wag natin tong titigilan, wag po natin tong hayaan na mawala na lamang basta.
Mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang Nakakapinsala pa sa mga local residents. So yes, it's not, no, I'm not disappointed.
Sir?
I'm angry.
Sir, there's a COA fraud audit of Bulacan
See? Reaction, I'm angry. I'm not disappointed. I'm angry. So wala man lang kagalit-galit, walang kapangil-pangil yung kanyang reaction dito dahil sa tansya natin, yung mag-iimbestiga is kaalyado niya rin or mga congressman lang din. So, ang gagawin lang nila, papahabain lang nila yan. Pero kung mag-iimbestiga talaga ay yung may independent bodies tulad ng Senado, Supreme Court, yung mga ganun, yung mga allies ba, yung mga dapat magtatag ng investigation na talagang walang kinikilingan talaga. Yun dapat ang mag-imbestiga.
projects. Anong end goal nun, sir? Filing cases?
Yes, if need be, of course. As I said, ang trato namin with all of this is, siyempre marami. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately, that's a falsification.
Oh, di ba? Naniniwala na kayo. Tapos gusto nyo pang palakpak pa kayo ng palakpak doon sa nakaraang SONA, you know? Nung third yata yun, hindi yung huling SONA na halos 2,000 na ang nagagawa ng flood control at may tinatapos pa sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Palakpak! Ngayon, <laughs> wala kayong nakita <laughs> dahil napagtanto nyo talaga na ang mga flood control talaga is multo or ghost project.
So that's already a very, very
Wala ba tayong gagawing hakbang dyan para mapanagot tong mga
big violation. And for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage.
responsable dito sa nasabing proyekto?
Because economic sabotage is very clearly
Pinaliwanag pa talaga eh.
tignan natin ha, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag ano, kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera, hahabulin natin, kakasuhan natin sila, how long will that take? Hindi ba? Eh,
Oh, di ba? Malinaw. How long will that take? Malinaw na parang babaliwalain na lang niya, hindi niya nahabulin. Magpapanibago ulit tayo ng buwis. Sa buwis naman ng mga tao kukuhanin. So, ano yung mangyayari dun sa mga nagnakaw, nagbulsa ng pera, di ba? Anong mangyayari? So, para po sa akin, parang Wala ito. Oh, bogus lang to. Maniwala kayo sa akin, bogus lang to hanggang kwan lang to, interview hanggang TV-TV, pero hindi niya ipapatawag. Dapat ang gagawin eh, ganito ha, hindi naman ako sa magmamagaling. Kung sino mga congressman ang nasasakupan niyang proyekto na yan, ipatawag, ha? Tanungin, imbestigahan niya pag guilty, tanggalin lahat ng benepisyo, lahat ng naipundar, tanggalin, benta, isuli sa bayan, kaya ipa-donate or mag-divert ng napagbintahan ng properties ng mga congressman na yan is i-divert na lang sa ibang proyekto ng gobyerno. Ganun.
In the meantime, we have to actually still build the flood control projects.
Sir, nationwide yung filing, no? Ng case.
I'm sorry?
Nationwide po yung filing ng cases if need be.
Well, no, it depends. Well, it depends on what our findings will be. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to go through the records of Public Works and all the big contractors to see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan. So that's why I encourage, napaka-useful, napaka-malaking bagay at napapakinabangan namin ng husto yung inyong pagsulat sa amin, pagsumbong, padala nyo kami ng picture, padala nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon dun sa inyo.
So, ito ha, sabi niya, kung hindi nagsumbong ang taong bayan, hindi niya malalaman. Bakit taong bayan palagi? Bakit taong bayan pa ang doon ka pa magre-rely? Hindi yung taong gobyerno. Doon ka mag-rely. Dapat meron kayong ano, chine-check nyo talaga yan. Yearly, annual, or ano, kalahati ng taon. Dapat ganun. Hindi yung kung walang magsusumbong. Sa tingin ko, mga kababayan, wala talaga to. Hindi talaga to. Palabas lang to. Maniwala kayo sa akin. Marami na silang gagawin eh. Ito, humanda kayo kasi hindi lang ito ang gagawin nila. Ibabalik na naman nila yung impeachment laban kay Sara. Ha? Eh, pagbubuntunan na naman nila ang pamilyang Duterte dahil eto nga napakalaking project, napakalaking iskandalo to. Flood control, bilyon-bilyon piso ang halaga ang involved dito. Siguro pag hindi na nila to nalusutan, gagawa na naman sila ng senaryo katulad ng dati na Meron palang skandal doon sa ibang bansa, pero ang inatupag yung kay Quiboloy. Ano? Tapos, hindi pa natatapos doon kay Duterte. Para ma-divert lang ba yung isipan natin mga kababayan, mga Pilipino, no? Sana naman is maging aware kayo kung sino man yung talagang makamasa o makabayan Pilipino, maka-Pilipinas talaga. Dahil pag ganito nangyari, wala na akong matitira sa atin. Babahain at babahain ho tayo sa loob ng 5 years. Pag hindi pa ito na-aksyonan, hindi pa ito inaksyonan ng mga mayayang Pilipino.
Pupuntahan natin, kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin na mabuti. At malaman talaga natin kung ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo,
<laughs> Pupuntahan ng presidente, pupuntahan ng mga engineer.
paano nangyari
Bakit hindi puntahan ng mga congressman? Sila ang paimbestigahan mo, sila ang paanoin mo. Parang lumalabas kasi mga kaibigan, mga kababayan, no, parang binibaby nila ito, ano? Parang huwag kayo magpapakita. Ako na lang bahala. Ganito. Ganito, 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 ha? Basta, ang gagawin nyo, mag-deny kayo na mag-deny. Kung mailulusot nyo, lumusot kayo. Yung mga ganun.
na ibigay yung kontrata doon sa mga ganyang klaseng kontratista. So that's what we're going to pursue.
Kahapon, galing kami sa isang barangay, Sulipan, medyo bukid din, sir, yung may flood control. Hindi ba medyo weird na mga nasa bukid rin yung mga flood control na to?
Na? Nasa?
Bukid, sir.
Well, <laughs> maraming ang ano eh, maraming
Parang hindi naman kailangan.
kahit sa design.
Oh.
Maraming style yan eh. Number one, yung sasabihin nila, gagawin nila na napakataas ang specifications.
Sayang ang pera talaga.
Sasabihin, kailangan ibaon yung pilings ng 8 meters, sasabihin, dahil malaki ang tubig. Hindi naman totoo. Hindi naman malaki ang tubig doon. Hindi naman kailangan magkaroon ng flood control doon o maliit lang yung flood control. So ang gagawin nila yung tama. Pero ang charge nila sa gobyerno, malalim.
Malalim.
So, isa yun. Isa yung ganito, ghost project, kahit na nakakompleto, etc. Report nila sa
Ito mga kababayan, no, nung nagpunta ako nung sa Bulacan after nung pagbaha. Nung naggawa kami kasi dun sa isang subdivision, naggawa kami ng pump dahil nga sa baha na yan. Nakita namin talaga nung habang dinadaanan namin na meron dong ano eh, malaking river, tapos may mga pader.
Mataas na yun. No, sinilip ko, mataas na yun talaga siguro mga overhead. Siguro mga ilang feet ba yun? Basta mataas eh, pero binaha pa rin lagpas bahay. Yung mga basura doon, nagkasabit-sabit doon sa mga kahoy. Ibig sabihin, napakadelikadong lugar po na yun. Sa ano to eh, sa Marilao? Marilao yata yun eh. Marilao, Bulacan. Talagang makikita mo talaga, kawawa talaga yung mga tao, mga hayop, mga patay, tapos doon sa bubong may mga basura. So kawawa talaga dahil lang sa pera nawalan sila ng ano, ng gano'n na hindi naayos yung flood control. So aantayin pa po ba natin na mangyari uli yung mga gano'n? Ha? Mga kababayan, kung sino man yung involved dito, sana sa susunod na election, matuto na ho tayo. Wag na ho yung sa bagay, kahit hindi nyo na naman iboto yan sa susunod, yumaman na yan eh. Ha? Yumaman na yan kasi una pa lang na tatakbo pa lang yan. Sasabihin sa inyo niya na paglilingkuran ko ang taong bayan. Pero pag nakakuha na siya ng marami pera, hindi na paglilingkod ang inaatupag niyan. Maglilingkod niya, kunwari, libreng pakain, libreng gamot, gagawa ng barangay, para sa senior. Eh, sasangkalan nila yung mga senior citizen. Para sa ganun, oy, magalang pala itong ano na to, congressman sa mga matatanda. So, mga senior citizen naman, hindi ko lang sa inano. Tuwan-tuwa sa mga ganun. Pag ini-involve sila ng mga project-project para sa senior citizen, tuwan-tuwa sila. Kaya, hindi nila alam na ang dami ng perang binubulsa. Di ba?
Public works kompleto, walang ginawa. Maraming teknik eh. Tapos siyempre, nakita ninyo dun sa kabilang bayan.
Calumpit.
Yun, oh, tama, yung simento, nipis-nipis.
Oh, so, yun po mga kaibigan, no? Ang semento, nipis-nipis. Siya pa talaga yung pumunta dun. Oh. So, ano ibig sabihin nun? Talagang pumunta talaga si BBM sa mga site. May nakita siya na wala siyang nakitang project. May nakita siya doon na walang gumawa at hindi ginawa na walang nakitang project. So, yun po yung ibig kong sabihin sa inyo na sayang ang pera talaga.
Kung ibinigay na lang sa mga taong karapat-dapat o kaya magkaroon ng diversion o i-divert mo sa ibang project. Kunwari, isang lugar, siyempre, bago ka pumunta sa mag-allocate kayo ng budget doon sa isang lugar na ganito, siyempre, dapat ini-interview muna. Eh, wala naman nangyaring ganun eh. Dapat ini-interview muna. Bumabaha ba dito? Maglalagay kasi kami dito ng pondo para sa irrigation or flood control. Ngayon, meron tong pinuno or taga roon na kaya kapitan, yung mga ganun. Sir, hindi naman dito bumabaha, sir. Hindi namin kailangan ng flood control. Ang kailangan po namin, ganito, barangay, eskwelahan, mga upuan, mga eskwelahan, ospital. So, ganun na lang po dapat ang ilalaan para sa flood control na hindi naman nagkakabaha. Doon na lang po dapat i-divert yung pera or yung pondo sa paggawa ng mga ospital, mga eskwelahan, di ba? Para naman lang sa ganun, mapakinabangan ng taong bayan. So, yun po yung ibig sabihin ko. <laughs> So, ito na naman, napaka-iksing video na yun, ano? Kaya, maraming salamat po sa mga nag-subscribe at patuloy pa rin po tayo sa tumataas. Sana po ay abutin tayo ng 5 million subscriber. <laughs> Napaka-imposible. 1,000 niya, hirap ako eh. So, pero pag wala naman imposible, di ba? Maniwala ka lang. Sana po makaabot ako ng 5 million. Tapos, sure ako, sir. Sure ako mga viewers, ano, na papakita ko sa kanila na hindi talaga tayo mukhang ganito. Ha? Papakita ko sila na wala talagang matitira sa akin kundi sa kanila lang mapupunta. Maniwala kayo sa akin. Papakita ko talaga sila kung paano talaga yung pag-handle ng pera na itinutulong sa mga Pilipino. Hindi lang Pilipino, doon na rin sa mga stray animals. Yung kasi yung gusto ko eh, makatulong sa mga stray animals. So maraming salamat po. Ito na naman po si Mar Solo at magandang hapon. Ito si Mar Solo at nagsasabing, Babus! <laughs>